Oh, pag pinasok yun, oh. Ayan guys, may sunog dito, yung galing sa kuryente. Biglang lumiyab yung kuryente. Ayan, lakas guys. Oh, bombero dito. Bilis, bilis. Baka tumawid. Ay, yung kuryente nasusunog eh. Ayan guys, buhusan mo na. Ayan yung anak natin. Nag-rescue. Yan ang pumutok, oh. Sige pa, anak. Bagay, wala na masyado eh. Ayun guys, yung kuryente rito, sumabog. Sa ano ng Pilseco. Tabi ng ano, ng gate ng Kipil. Ayan guys, yung anak ko nag-rescue. Ayan. Wala pa yung bumbero eh. Doon sumabog guys, yung poste na yan. Pumutok yung ating kuryente. Kaya wala tayong kuryente ngayon guys. Ayan. Naapula na rin kaagad yung apoy. Ang mahirap kasi pag tumawid doon, lalaki ang apoy. So yun guys, maraming salamat. Thank you, thank you. Naapula. Yan. Yung poste na yan kasi pumutok guys. Ayan yung poste. Laging pumuputok yan, yung poste na yan. Ayan, na yung nalaglag niyang baga, umapoy yung anda mo. Dito to sa tabi ng yung lote ng Kipil. Ayan yung ating anak. Nagre-rescue yung aking anak. Yan yung aking junior. Nagre-rescue siya guys.
Ayan guys, yung ano to ng ano, yung kuryente. Sanhi ng pagputok ng kuryente, may nalaglag na baga. Kaya yan, nagkaroon ng sunog sa yung mga tuyong damo ay nasunog. Kaya
Akala ko sa atin.
sa amin kamo.
Ha?
Sa amin. Ewan ko, may kuryente. May kuryente? May kuryente ha? Wala. Ayan, wala silang kuryente. Gawa ng pumutok yung ano dito, yung sa poste. Ayun. Kaya wala tayong kuryente. Ah, meron dyan? Ah, meron. Dito lang pala sa kabila. Ayun yung pumutok eh.
Ba't meron doon? Isa, ano, isang linya lang sila.
Meron sa inyo?
Wala.
Ay, wala. Sa inyo? Sa inyo galing. Hindi kinaya ng ano, pagkakadugtong dun. Nagwi-welding kayo?
Hindi. Ano lang, grinder, ano lang.
Loose connection yan. Yung mahina yung pagkakabit.
Ano lang, yung
Kaya nagpumutok yan, nag-spark siya. Ganun ang mga kuryente pagka nag-spark yung dugtungan. Kaya yan, nagkakaroon ng sunog. So yun guys, nasunog. Buti napula kaagad yung apoy. Pumutok yung wire dito sa kipil. Sa area ng kipil. Ayan guys, yung bubong oh. Ayan. Ayan yung gate ng kipil. Yan. So yun guys, salamat. At napula na rin yung apoy. Pupuntahan yan mamaya ng Samico. At sigurado ko may walang ilaw niyan. Ewan ko sa amin kung meron. Parang sa amin ah. Ha? Ah, sa atin. Dito oh, wala oh. Saan ba yun sa inyo? Dito rin, di ba?
Eh, isang ba lang ba yan doon kay Lano?
Oo.
Iyo?
Oo. Pag wala dito, wala doon. Ay, hindi. Kila ano, eh, kanya-kanyang metro yan.
Yung kanila doon sa dulo?
Ayan oh, wala oh. Ay, meron to yo. Gumagana to.
Kanino yan?
Sa atin ka.
Eh, gumagana sa inyo.
Tingnan mo, baka nag-automatic yung ano na doon.
Ayan oh.
Baka pinatay nila yung breaker.
Ay, doon sa Aqua, nang wala.
Ayan, gumana oh. So yun guys, thank you. Tingnan natin. May wala bang ilaw?
Pupunta ka, di ba, Paul? Sa atin, sabi ko.
Ay, wala tayong kuryente.
Doon na, report natin.
Wala tayong kuryente. May tatawag niyan. Hindi lang naman tayong ano eh. Hindi lang naman tayo ang dito.
Ayan guys, salamat at naapula yung apoy. Mahirap na. Tag-init ngayon. Thank you everyone.
Ikaw kasi, ayaw mo daw matulog eh.
At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ayan yung aking baby. Yan yung ami, oh, yun, oh. Oh. Eh, baby, oh.
<laughs> Nagkaroon pa ng abo yung ano niya.
Thank you, thank you.
Oh, wala na. Pa. Okay na pala. May abo yung mukha.
Thank you guys.